Zero-balance billing, ipinapatupad na po sa eighty-seven D O H hospital sa buong bansa. Ipinabatid po ni Department of Health Secretary Ted Herbosa na ipinatutupad na ang programang Zero Balance Billing sa eighty-seven pampublikong ospital sa ilalim ng D O H sa buong bansa. Ito ay bilang pagtugon sa mga binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address noong Lunes.
Itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po. Ibig sabihin, ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga D O H na ospital, wala nang babayaran ang pasyente dahil bayad na ang bill ninyo. Uulitin ko, wala nang kailangan bayaran ng pasyente basta sa D O H hospital.
Batay po sa pahayag sa post-SONA Forum, hindi sakop ng zero balance billing ang apat na ospital na pag-aari at kontrolado ng pamahalaan ng G O C C gaya po ng Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institute, at Philippine Children's Medical Center. Ipinaliwanag po ni Herbosa na para makinabang sa zero balance billing, kinakailangang naka-admit po ang pasyente sa basic accommodation o ward ng D O H hospital. Sa mga G O C C hospital naman, bagamat mas marami itong private rooms, may mga benepisyong maaaring magtakip sa buong gastusin ng pasyente. Sinimulan ng D O H ang pagpapatupad ng zero balance billing noong May fourteen, twenty twenty-five, mahigit dalawang buwan po bago ito nabanggit sa SONA. Bahagi ito ng pinalawak na coverage ng PhilHealth para sa mga pasyente sa pampublikong ospital. Sa panig naman po ng San Laras, San Lazaro Hospital, binigyang linaw po ni Doctor Iftizar Nakan Haron na ang tanging pag hinihingi ng ospital ay ang PhilHealth I D ng pasyente. Kapag wala po ito, tutulungan silang makapag-enroll agad. Hindi na rin anya kailangan ang guarantee letter mula po sa alinmang ahensya ng pamahalaan. Binanggit din ng D O H na sasagutin ng PhilHealth ang one hundred percent na gastusin ng pasyente habang ito ay nakakonfine. Kabilang na po ang serbisyo sa ospital, bed or yung kama, gamot at iba pang medical supplies, gayon din ang laboratory tests at mga pangunahing medical procedures.
Para po sa mga gamot na wala sa ospital o wala sa listahan ng Philippine National Drug Formulary, um, sasagutin ito ng hiwalay na pondo ng gobyerno. Layunin po ng programang Zero Balance Billing na mapawi ang gastusin ng mga pasyente sa pampublikong ospital, lalo na po sa lalo na yung kapos sa kakayahang pinansyal. Isa itong mahalagang hakbang tungo sa mas malawak at pantay na akses sa serbisyong medikal sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Kabilang po sa mga D O H hospital sa ilalim po ng Central Luzon Center for Health Development, nasakop po ng programa ay ang Bataan General Hospital and Medical Center, Johnny Villanueva General Hospital, Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital at Mariveles Mental Wellness and General Hospital. Habang ang Doctor Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center at Talavera General Hospital naman ay mula sa lalawigan ng Nueva Ecija. Laking pasasalamat naman ang mga, ng mga pasyenteng nagpahayag ng kanilang saloobin tungkol po sa programa.
Napakalaking tulong po sa pamilya ko nito, lalong-lalo po sa akin. Kasi po, marami, tatlo po yung anak ko nag-aaral. Siyempre po, kung doon po ako papasok sa may bayad, hindi ko po kakayanin. Kaya po, napakalaking tulong po sa amin to.
Napakahalaga po kasi nga madami pong siyempre bayarin ngayon, ganyan. Kailangan din po natin um, pambayad din po ng ano, kasi nga po nag-graduation na din po sa masteral, ganyan. Kailangan pong pambayad. Kaya malaking tulong po na wala pong babayarin or hospital bills.
Unang Sigaw.